Magandang araw po sa inyong lahat, mga guro at kamag-aral. Kami po ang Pangkat Ikalawa, Section 8, Talisay. Ngayon ay buong puso naming ihahandog sa inyo ang aming presentasyon tungkol sa isang mahalagang kabanata ng kasaysayan ng China, ang United League ni Sun Yat Sen.
Ang aming layunin ngayong araw ay ipakita kung ano ang United League, bakit ito nabuo at paano ito nagbigay daan sa pagbagsak ng dinastiyang Qing at pag-usbong ng isang bagong pamahalaan. Nais din namin ipakita kung paano nagbigay daan ang pananaw ng mga Tsino tungkol sa nasyonalismo, demokrasya at kaunlarang panlipunan. Ang United League o Tongmenghui ay itinatag noong Agosto 1905 sa Tokyo, Japan ni Sun Yat-sen na kinikilalang ama ng modernong Tsina. Ito ay binubuo upang pag-isahin ang mga hiwalay-hiwalay na rebolusyong grupo laban sa dinastiyang Qing na noon tinuturing nang mahinang tiwala at madaling mapasok ng mga dayuhang makapangyarihan.
Layunin ng United League na palayain ang Tsina mula sa lumang sistema, mapang-api at matatag na pamahalaang nakabatay sa tatlong prinsipyo itaguyod ni Sun Yat Sen: nasyonalismo o pagmamahal sa bayan at paglaban sa panghihimasok ng dayuhan, demokrasya o pamahalaan ng tao para sa tao at kaunlarang panlipunan o pantay na pag-unlad para sa lahat. Sa tulong ng United League, nagkaroon ng maayos na plano at pagkakaisa ang mga rebolusyonaryo. Sila ang nag-organisa ng mga pag-aalsa na sa huli ay nagbunga ng 1911 Rebolusyon. Ang rebolusyon nagpatalsik sa Dinastiyang Qing at nagbigay daan sa pagkakatatag ng unang Republika ng Tsina.
Bagamat hindi madali ang kanilang pinagdaanan, nagpatuloy sila sa laban para sa kalayaan. Ang United League ang nagsilbing puso at isip ng kilusang nagbago sa kasaysayan ng Tsina at naging inspirasyon sa iba pang bansa na ipaglaban ang sariling kalayaan at pagkakaisa.
Sa kabuuan, ang United League ni Sun Yat Sen ay hindi lamang isang organisasyon, kundi isang makasaysayang puwersa na nagbibigay pag-asa at direksyon sa buong bansa. Ito ay naging simbolo ng bagong pag-asa, bagong pamahalaan at bagong kinabukasan para sa China. Kami po ang inyong pangkat ikalawa, 8 Talisay. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.
What's been on my mind? I wanna be.